Isa na namang liham at kwento ang ating mapapakinggan dito sa Entertainment Collab Digital. Ang liham ay mula kay Isabel. Mahal kong Daniel, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang liham na ito. Sa bawat salitang isusulat ko, tila ba mas lalo kong nararamdaman ang sakit ng ginawa mong pagtataksil. Daniel, minahal kita ng buo. Walang pag-aalinlangan, walang pagdududa. Akala ko ganoon ka rin sa akin. Akala ko, sa lahat ng pangako mong hindi kita iiwan, ikaw lang ang mahal ko at walang sino mang makakapaghiwalay sa atin ay may katotohanan. Ngunit isang gabi, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko kayo, magkahawak kamay, magkatabi, masaya. Hindi mo na kailangang magpaliwanag dahil ang nakita ko ay sapat na upang maunawaan ko ang lahat. Sabi nila, ang pinakamasakit na pagtataksil ay hindi nagmumula sa isang kaaway, kundi sa isang taong minahal mo ng buo. At totoo nga, pinagkatiwalaan kita, Daniel, ngunit sinira mo ang tiwalang iyon. Ang mas masakit pa, ang babaeng kasama mo ay ang matalik kong kaibigan, ang taong akala ko'y hindi ako kayang saktan. Alam kong wala nang silbi ang mga salitang ito para sa iyo, ngunit gusto kong malaman mo na hindi kita kinasusuklaman. Oo, masakit, ngunit nagpapasalamat ako. Salamat sa ginawa mong paglisan. Salamat at hindi ko na kailangang manatili sa isang pag-ibig na hindi totoo. Natuto ako, Daniel. Natutunan kong hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ipaglaban, lalo na kung ang kapalit nito ay ang sarili kong dignidad at kaligayahan. Paalam at sana'y matagpuan mo ang kaligayahang hinahanap mo kahit hindi na ako ang kasama mo. Isabel.